Hello, mga kumarils. Ayan, kami ay pupunta sa aming tiyahin. Ayan, sa bahay ng aming tiyahin dahil kami ay walang kaldero.
Kaldero.
Manghihiram kami ng malaking kaldero.
Kaldero.
Ayan, dito sa probinsya, uso talaga ang hiraman ng gamit.
Mm-mm.
Doon siguro nang nagtag.
Nahiram pa nga dito ang bigas ay. <laughs>
Oo, tsaka ano, mga isang dakot ng asin, ganyan, sibuyas.
Mm, ganyan, sibuyas.
Kaldero lang usapan pero may kasama.
Ay, abaw.
Ayan, matawid na kami ng ilog. Ang adaanan namin dito ay ilog.
Ay, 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 ay.
Mm.
Ay, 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 nabasa na ako.
Ay, nako. Pag nakapantalon ka talaga ay <laughs> mababasa ka. Pag naka-leggings ka ay mababasa ka. Ay, tsinelas ko naman ang gumulong.
Oh, naiwan ang tsinilas.
<laughs> Gumulong yung tsinelas ko.
Naiwan naman ang tsinilas. Oh, madulas.
Yan, ang nakikita niyo mga parang na yan. Yan, ang ganda ng parang.
Yes.
Nyugan pala, nyugan.
Oh.
Hindi sa amin yan. Yan ay sa kanila.
Nakikitingin lang kami.
Nakikibidyo lang kami at nakikitingin lang kami.
Hmm.
Ay, walang bunga yung balingbing.
Meron.
Wala.
Saan? Wala naman kaya. Ay, maliliit.
Bawal kaming pumitas at hindi sa amin yan.
Parang maliliit pa.
Ayun oh. Pero bawal kaming kumuha doon kasi hindi sa amin yan.
Kasi hindi namin kanino yun.
Yan, ang ganda ng parang oh. Hindi pala parang nyugan.
Ito yung
<laughs> Parang ako ng parang. Ay, mag-picture na kayo dyan oh.
Hmm?
Picture na tayo.
Sige, ito tayo dito.
Ito lang ang pindutin mo kahit naka-video.
Alam ko.
Sure, sure.
Hmm.
One. Ano?
Mm. Isa pa pa.
Ano pa?
Mm-mm. Mm, Ethan!
Itan.
Halika na dito.
Anis, may sound effect.
May sound effect pa.
One, two, three, go. Isa pa, one, two, three, go. Okay na. One, two, three, go. One, two, three, go. Go.
Kailangan
Isa pa. One, two, three. One, three, go. Oh, tignan ko.
Lagyan na kami dito sa ano, sa Nyugan. Diretso na tayo ng lakad.
Uy, akala ko ba dadalhin niyo yun?
<laughs> O, kunin mo yun.
Waa, waa. Dala, dala, dala.
Dadaan tayo dito sa maraming pakuhan. May puno ng pili dito pero hindi yan nagabunga, ano?
Nagbunga yan.
Ah, nagabunga yan.
Kaya ng taas.
Ay, ang puno ng pili. Yan.
Kalimutan na.
Ayan, dadaan na tayo dito sa pakuhan. Uh, ang daming pako dito. Bukas naman kami mangunguha ng pako. Kailangan namin makakuha ng pako at gagawin naming salad. Oh, may nagtabas ng ano talaga, pako. Ayan, oh. Ay, dapat pala na picture kayo dyan, eh, oh.
Saan? Ang ganda ng ano?
Sa pakuhan. Mm-mm-mm. Ganda ng fern.
Green na green, ano? Uy, green na green.
Oo.
Ano?
Ay, kaso. Kakulay pa ng shirt ko yung pako.
Nandito na kami sa Kawayanan.
<laughs>
Mm. Yan.
Nasaan yung santol pabuli? Pagdating dyan to, yan ang taon.
Oh, ang daming pakuhan dito talaga. Ang dami ditong pako.
At meron kami. At ito ba?
Nasaan?
Ayun.
Ay, kuha tayo.
Ay!
Ayun, oh.
Ayun, open!
Ayun. Oh, ayun, oh.
Hindi nila malas malapit.
Ah, ito talaga. Ethan, videohan mo kami.
Ako, ako na natin.
Yan, may nakita pa kami ditong tagbak. Tagbak talaga yan dito sa amin, oh. Mm. Yung pang isa.
Delikado to.
Yan, oh. Yan, nakain ito sa amin, oh. Tagbak. Hindi ko pa tayo videohan, oh.
Ito, si Bulldog.
Mm, tagbak.
Bulldog!
Ay, ano na?
Masarap nito.
Sila, ano na igil? Oh.
Ang laman nito ay ano.
Bulldog, oh.
Oh.
Mama, very good si Bulldog yung aso.
Yan, ang laman yan ay ganyan.
Ano pala bulok yun?
Oh, wait natin ha, picturean ko. Mm. Mm, sarap yan.
Very good si Bulldog.
Hmm, sarap.
Sumunod.
Hmm.
Mm, sarap talaga nito.
Sarap.
Ano sa iyo, hilaw?
Ano, bulok?
Ay, bulok na.
Very good si Bulldog.
Hilaw pa?
Ay, na si Bulldog.
Yan, oh, yan. Ang puno ng tagbak, oh.
Hindi bulok yung
Ganyan.
Very good si Bulldog. Sumunod. Sumunod.
bulldog.
Bulldog! Bulldog!
Ito yung di ba? Yan. Malapit na kami. Nandito na kami sa mga mahogany. Parang ang gabing-gabi na dito. Ano, tiya?
Mm-mm. Magaling na dito.
Ang dilim na dito ng ano, alas kwatro, oh. Kaya kailangan dito, alas tres pa lang nakaluto ka na.
Kasi pa ano siya. Alas tres pa lang, nakaluto ka na.
Dahil ang dilim, oh. Lalo na dito sa may mga mahogany, oh.
Tapos nagahuni ng mga kuliglig.
Mm. Narinig yung mga kuliglig. Yan.
We are the primitive people.
Kaya kung ikaw ay lais, ay, alas tres pa lang magluto ka na. At alas sais matulog ka na. <laughs>
Sabi? Mag-inbornal ka na.
Naalala ko si tatay nagapadala din pag mga ganitong oras na ano.
Nandiyan na yun pag ganitong oras. Wow, why, why, why.
Dito na kami sa bahay ni Tia.